Ayan, kumusta kayo? So, kakarating ko lang dito sa Cagayan de Oro at dito agad ako ngayon sa skills assessment ng uh, JoyRide dito sa Cagayan. Okay naman at uh, mababait yung mga biker dito. So, salamat sa pag-welcome ninyo sa akin. May mga nag-skills na at uh, sa lahat ng mga gusto mag-apply ng JoyRide M C Taxi. So, meron pa po tayong promo na free two thousand top up, free JoyRide jersey at free JoyRide helmet cover. Okay? So, magpunta lamang kayo dito sa ating uh, onboarding dito sa JoyRide. Nandito sa comment section po yung uh, full details kung saan po yung uh, location natin ng ating uh, onboarding dito ngayon sa Cagayan de Oro. Okay? So, tignan natin yung mga mag-skills dito at kung uh, gaano kagaling yung mga biker, ng, yung mga rider ng, ng Cagayan. So, ulitin ko, maraming salamat po sa pag-welcome niyo sa akin dito sa Cagayan de Oro.
Dako kayo, dako pa kayo na siya bay questionable. Dako pa
At uh, iba yung skills assessment dito sa Cagayan, sa Manila. Yan. So, Honda Wave one ten C C yan. Tapos, sigsag ulit. Pangalawang sigsag. Alright, very good. Pasado, pasado. Ayos.